Mag-ayos tayo ng
Kaya sabo.
Okay na. Ayos tayo ng C C T V guys. Shout out sa inyo lahat dyan.
Oh, baka lang baka lumabas.
Okay mo na ito.
Yo, what's up guys? Good morning. Ah, good afternoon na pala.
Hindi, kabay muna tayo. Ay, wala pa rin.
Good afternoon.
Wala pa rin. Hindi kaya dito.
Good afternoon.
Hindi kaya dito ang ano.
Yan, sa ano, Ming? Baka dyan. Baka may na...
Dito pa naman ang ilaw ah. Pa rin dun.
O doon sa may ano, sa mga wire-wire ata.
Uh, nawala lahat.
Ha?
Nawala ng isa oh.
Siyempre, baboy yan eh. Amoy.
Ayan guys, for this video, ayan, mag-repair tayo ng mixer. Dahil umuugong guys. Ayun. Chin-check natin kung ito, binaklas ko lahat yung mga volume yan. Ito yung mga volume niya guys, oh. Yan. Mga pihitan yan. Tanggal mga screw. Kasi umugong yung ano guys, mixer. Ay, yung sounds natin, oh. Yung pangalawa kong mixer.
Punta tayo sa ilaman na nining boy sa ano? Linggo. Uy. Pay. Padala.
Pauwi na tayo guys. Ayun. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo guys. Pauwi na tayo. Pauwi na, gabi na. Overtime na naman si I C B Mix. Ating shout out sa inyo lahat dyan. Pater Ider, Kagawad. Ayun. Mary Puentes, mga pinsan ko dyan. Ramil Puentes, Jerry Escabal, mama ko dyan, mga kapatid ko, shout out sa Barangay Libuac yan. Lahat sa Barangay Libuac. Shout out, good morning at good evening sa inyo lahat dyan. Yun.
Sa Sabang, shout out kay Jundel na Bibi. Thank you for watching.
Di baling nahihirapan ka kakatrabaho.
Guys, meron na naman tayo.
Ang mahalaga, marangal ang pinanggalingan na kinikita mo.
Guys.
Tandaan, sa bawat pawis, puyat, pagtitiis at sakripisyo, dyan mo mae-enjoy ang bawat pisong pinagpaguran mo.
Trouble yung ating ilaw sa building.
Sipagan mo lang palagi sa buhay hanggang sa maiangat mo yung sarili mo.
Init
Hindi pwedeng hanggang dyan ka lang.
Uy!
Tandaan mo na napakaliit ng tingin nila sa'yo kapag wala kang pera, kapag wala kang ipagmamalaki, at wala kang narating sa buhay.
Ayos ah! Oh my God! Wala namang problema sa breaker guys. Grabe bulok ng building na to guys oh. Ayan oh. Wasak-wasak na.
Jim, parang umiglap. Anong ginawa mo, Jim?
Ha?
Bigla, bigla, bigla.
Yan?
Gumalaw ka dyan?
Wala naman.
Diyan yan, Jim. Problema. Ginalaw mo.
Bili tayo ng breaker. May problema na yung breaker.
Diyan. Sama ba to, Tang?
Yari ka busy yung mga tropa oh. Guys, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyo lahat dyan.
Guys, good morning, good morning. Shout out guys. Ayun, wala nang di-off di-off guys. Overtime na tayo guys. Ayun. Thank you for watching. Ngayon guys, for today's video agay. Puta, grabe na. Grabe ng kapal na pala nito.
Tagal talaga tumingin sa atin, no?
Alright, ayan guys oh. For today's video ay maglilinis na naman kami ng pressure. Saan ba yung breaker dito? Bubunutin natin saksakan kay baka tayo ay makurinti. Nakaraan to, nalagay sa one ten to eh.
Ha?
Nilagay sa one ten.
Ano?
Ito.
Buti mo yung lahat, ay.
Na yung items ba nila nakaraan ba? Kala ano, sira yung nagpumunta naman dito na rip, akala. Hindi rin marunong. Sira daw adapter. Wala, nasaksak lang sa one ten. Yun, dami namin linisin guys. For today's video, ayan. Tapos pati yung blower pala dun, no? Ayan naman yung magpintura naman yung partner ko si Rodolphs. Ang kulay dilaw kasi reklamo yung admin ng gas line. Gamitan namin ng sabon tsaka brush, basahan. Sana yung powder niya dito eh. Ayun guys, oh, dami kong deliver oh. Pastil lang, tingnan mo naman yan oh. Full tank guys oh. Oh. Tingnan mo naman yan oh. Oh, experience pa oh. Ah. Ayan guys oh. Karga mo pa yan sa komisary tapos dadalhin mo sa store, itutulak mo. Shout out mo na sa idol ko. Ay, kaway mo na. Yo, what's up? <laughs> Ay, idol, kaway mo na.
Meron daw yung may utang daw na Coke Zero sa U N, dalawang ano daw, dadala daw delivery.
<coughs> Ayan guys oh. Ito bago namin uniform oh.
Ano, usap na kayo?
Bago namin jersey, ayan.
Sabi na kasi kago na.
Shout out sa idol ko si Idol Gerald. Ha? Ah, <laughs> laway. Ay, konsilyo hawak. Delikado, baka mataga ako niyan. Ayan oh, sarap busy guys. Yun, good morning, good morning sa inyo dyan.
For today's video, ayan. Good morning. Shout out sa inyo lahat dyan. Yo, yo, yo.
No.
Kaway mo na, bay. <laughs> Arigato. Guys, for today's video ay magluluto tayo ng <clears throat> dinuguan.
Hindi sa lahat ng panahon ay malakas tayo. May mga pagkakataong tinatamaan tayo ng pagod, panghihina, at kalungkutan.
Aray, grabe may tanglad. Tapos may sili na green, sibuyas. Ayan guys, woo, yummy, yummy, yummy.
Sa mga oras na tayo'y nadudurog, huwag kalimutan na ang Diyos ay laging nariyan, handang magbigay lakas at pag-asa.
Ayan guys, kain tayo guys. Balor thirty-five lang. Baka gusto nyo mag-order online. Alright.
Ang tunay na lakas ay hindi laging nagmumula sa ating sarili, kundi sa
Rock and roll. Shout out kay Chef Jomer. Ayan guys, oh, magpalit tayo ng ilaw. Ito. Pinalitan natin guys. Ayan. Okay na guys. Grabe ang hirap dito sa kondo. Talagang yan bahay kondo ni boss. Grabe ang hirap. Grabe higpit ang mga gwardiya dito guys. Ayan. Nakati. Ganda ng ilaw guys. Oh. Shout out guys. Shout out sa inyo dyan. Alright. Ang ganda ng ilaw guys. Oh. Ito yung kinabit ko dati. Parang hindi iikot mo lang siya. Ititread. Good morning guys. Ayan oh. Picture muna tayo. Dami namin karga oh. Ah, hataw na naman oh. Puno oh. Ito pa oh. May lalagay pa kami dito guys. Ayan. For today's video, ayan, magkakarga tayo. Magloading tayo guys. Ng mga stock. Ayun oh. Ito pa sa loob guys. Inaabangan namin para iloloading na. Shout out sa inyo lahat dyan. Good morning.
Yung aming van guys. Muli sa inyo lahat dyan, sa mama ko dyan, sa Iklop Island ng Libuac, Surigao City. Shout out sa mama ko dyan, mga kapatid ko. Pati Raider, Kagawad, shout out. Nire Puentes. Mga pinsan ko dyan, Ramil, Kabal, Puentes, Jerry Puentes, shout out.
one fifty lang kasi, sabi kasi ni Alvin, two fifty daw.
So guys, dikit natin yung sticker oh.
Good for, ano na, two fifty. Ano ba one fifty? Ngayon, one fifty lang daw eh.
Kami sabi ng
Baka iba yun, baka depende sa size ba?
Tulin mo lang motor mo pala eh.
Oh, di ba?
Malaki yung mangkok nila, sakto sakto.
Ay, may isang bintana pa din, ah. Yun, no?
Kasama pa si I C B Mix dito.
Ano pag may angkas ka kasi talaga. Yes, meron na siya.
Eh, tsaka hindi ako sanay sa bangking. Baga. May hinto ako eh.
Tayo sa pinipilahan, hinintuan, at unlimited na sabaw, ang Mang
Anak ng kagar na yan, no?
Kaway mo na siya, no?
Biggs Bulaluhan.
Jimart.
I C B.
Kaway mo na si Ramil, oh.
Tuloy niya yung rider siya eh.
Rider ang puta.
Oo, oh, upo na! Eh, ikaw ba naman?
Yo.
one sixty.
Ikat mo yun. Baka maano.
Tama, gusto niya.
Guys, okay na. Tumagas na yung tubig oh. Lagyan na natin yung hose. Okay na guys. Yun lang ang problema. Yan. Okay na guys. Yun. Okay na rin itong sa ilalim. Wala na rin tagas. Ay, tagas kunti.
Si Wilson kasama sa ano ito, ito. Kasama sa alas siyete. Sino?
Shout out guys. Diyan ang Mix Vlog Kadotdot T V. Ayun guys, for today's video ay ayan. Pahirap ng pahirap yung aking gagawin. Ayan oh, nandito ako sa pinakasulok na guys oh. Ayan oh, ilalim ng computer oh. Ayan oh. Ayan guys. Good evening and good morning sa inyo lahat dyan. Ayan, for today's video ay magpapalit tayo guys ng uh, Amco box. Ayan oh. Ngayon ay kahirap pa. Parang di makakilos. Papalitan natin ng ito na guys, papalit natin oh. Tawag dito P V C Amco box. Ayan. So papalitan natin to guys dahil nahirapan na sila magsaksak. Dahil gumagalaw, baka mag-cause pa ng sunog, mag-spark guys. Matanggal yung wire. Kailangan natin ayusin. Yo yo yo. Papalit tayo ng filter. Ayan. Ah, ito yung bagong bili natin oh. Palitan natin. Yan lang, i-shoot natin sa yes. Oh, puta. Guys, kulay itim na oh.
Bay, kailangan pa ba to, bay? Hindi na. Hindi, hindi na to, no?
Ikaw na dyan, di ko alam yan.
Hindi, tinatanong nga kita eh. Okay, salpak na natin.
Filter din to, di mo pinasok to?
Ha? Hindi na yan?
Di mo ito matatanggal?
Hindi.
Tatanggal yan.
Bahay yata to eh.
Ah ba?
Ayaw eh. O, shout out mo na.
Hello, shout out.
Tingin.